Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng
There was once a lad from the Visayas who left his land in search for graceless souls. He spread God's words with lips untiring. He is a servant of the Lord. Oh, Saint Pedro Calungsod, faithful child of God, be to us a guide. Lead us to the light of Jesus Christ. Oh, Saint Pedro Calungsod, our young inspire in the darkest hour. Look down on us from where you are. Steadfastly you walk where Jesus trod, never mindful of what's left behind. We entrust the young to your watchful care. Walk with them and never leave their side. You chose to die with Padre Diego, but your faith in God remains undying. Be to us a true companion when at the end death closes in. Oh, Saint Pedro Calungsod, faithful child of God, be to us a guide. Lead us to the light of Jesus Christ. Oh, Saint Pedro Calungsod, Our young inspire in the darkest hour.
Ano po masasabi nyo dito from the beginning hanggang sa matapos tong misa?
Siyempre nakakagaan po ng loob kasi first time ko na nangyari to dito sa Doha. Ha, na nabawas-bawasan yung nabawas, nabawas-bawasan yung yung pagod, yung homesick, yung stress dito na na napanood natin at napunta na celebrate natin yung San Pedro na si San Pedro Calungsod.
Kayo naman po.
Ah, maganda po siya, nakagagaan ng loob. Malungkot nga lang yung storya pero marami kang mapupulot na aral at maganda siya pakinggan.
Magandang umaga mga kabalikat. Nandito po ako sa opisina ni ah, Father Rally Gonzaga, ang isang pare sa Our Lady of ah, Holy, ah, Holy Rosary ng ah, simbahan sa Doha, Qatar. Ah, dahil nag- sineselebrate natin ang canonization ni Father Pedro Calungsod. So Father, ma- magandang umaga po. Ah, pwede ho bang maitanong po kung ano po masasabi niyo po doon sa reception ng mga tao sa pagkakahirang ni Saint Pedro Calungsod bilang isang santo?
So ako'y natutuwa at nagagalak sapagkat sa pagdiriwang namin dito sa dito sa Doha ng mga Filipino community ay napakaraming dumalo, no?
Mhm. Mhm.
Ito ay isang uh, tanda na kung saan ay tayong mga Pilipino ay nagagalak din sapagkat mayroong i, i, iniluklok sa simbahan na isang Pilipino na santo, at siya ay ikalawang santo natin na na ibinigay sa atin ng Panginoon at higit sa lahat iniluklok ng simbahan upang maging huwaran natin lalo higit sa mga Pilipinong nag, naglilingkod at ganun din nagtatrabaho dito sa bansang uh, Doha, Qatar, no?
Mhm. Mhm. Okay. Ah, Father, anong masasabi niyo po na ah, sa tingin niyo po, anong maipapakitang inspirasyon ni pa Saint Pedro Calungsod bilang isang santo para sa mga kabataan at sinasabi nga na ah, patron saint din daw siya ng O F W, sir?
So sa ma, sa madaling ano ay uh, ito ay si San Pedro ay ibinigay sa atin upang maging huwaran. Okay?
Mhm.
Katulad ng sinabi ko kanina, huwaran hindi naman ibig sabihin ay pumunta ka at para ikaw ay patayin, para ikaw ay magbuhos ng dugo, no?
Mhm.
So ibig sabihin, huwaran ng pagiging isang tunay na Kristiyano.
Tama po.
Kaya nga sinasabi ko kanina sa aking homilya ay sana kapag nakita tayo ng iba, masasabing ikaw ay isang Kristiyano.
Mhm. Mhm.
Sapagkat ginawa mo yung naaayon sa Diyos, ginawa mo yung tama, at higit sa lahat, eh, ginawa mo yung ipinag-utos ni Kristo sa atin. No? Sa pamamagitan nun, ay magiging kahalintulad tayo ni San Pedro din, no? Sa pagiging isang tunay na Kristiyano at isang halimbawa ng isang tunay na Kristiyano sa pamamagitan ng pagmamahal at pag-unawa sa ating kapatid bilang isang komunidad ng mga Pilipino.
Okay po. Um, kasama din ho natin ang isa sa mga ah, member ng ah, sa simbahan na ang pangalan po niyo, sir, ay Brother Roy.
Si Brother Roy Edulan.
Okay. So, sir, anong masasabi niyo po sa mga kaganapan po dito, sir?
Uh, masasabi ko ito isang matagumpay na pagdiriwang para sa ating mga Pilipino mm-hmm. at ang bilang uh, miyembro ng simbahang ito, kami lubos na nagagalak, lalong-lalo na sa, sa response ng mga tao. At ito'y muli sinasabi ko, isang napakalaking tagumpay hindi lamang sa mga tao dito sa Doha, sa mga Pilipinong diriwang, kundi sa buong mundo. At kami talagang proud na proud sa pagkakaluklok ng ating ikalawang santo sa buong mundo.
So, any last words, Father, regarding po sa araw na ito at sa mga susunod na araw po, sir?
So nawa ito ay hindi manatiling pagdiriwang lamang, no? So sana sa ating mga Pilipino ay uh, makita natin bilang tunay na halimbawa si San Pedro Calungsod at higit sa lahat, yung kanyang ipinakita ng pagiging tapat sa pananampalataya, tapat sa ating Panginoon ay masundan din natin bilang mga Pilipino, lalo higit tayo na, na nasa ibayong dagat, no, na tayo ay naririto at tayo ay naglilingkod sa bansang ito, ay ipakita natin ang pagiging isang tunay na Kristiyano sa gitna ng mga kapatid nating Muslim. Makita rin sana nila na mayroong Kristiyano na kasama tayo dito sa lugar na ito.
Maraming salamat po, Father Raleigh, at uh, maraming salamat din, Brother Roy. At ito po si Suzette Maliete, kab- uh, nag-uulat bilang kabalikat sa Balitang Q. Thank you po.
And are we ready to do those things? Medyo mahirap sapagkat tayo ay nasa hindi natin lugar. Baka magalit din sila sa atin. Ngunit sa